Hello sa mga kachurpang at sa mga kamartes ko. Andyan pa rin ba kayo? <laughs> Charot. Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba. Ayan. So our vlog for today is we're going to do Q and A. Ito yung mga comment nyo, suggestion nyo about sa mga jewelry. Ayan. So isha-shoutout ko kayo. So let's start na para ma-shoutout ko kayong lahat. Diretso na natin to. So you know the drill. Ito yung mga comment nyo. So ready na? Ready! Okay, so let's start na. Galing ito kay uh, Ma'am Catherine Rances. Flex ko dito ha. Sabi niya, hello po Miss Beth. Good day po sa'yo. As, as lang po if hindi po dyan sa Pinas tumatanggap ng gold bangle jewelry. Salamat po. Ha, sino may sabi sa inyo na hindi sila tumatanggap? Tumatanggap po sila kahit anong klaseng jewelry yan as long as real gold naman po. Kung hindi yan tinanggap sa isang pawn shop, sa isang sanlahan, dalhin nyo yan sa ibang branch niya and other pawn shop also. Ganon po yon. Saan nyo nabalitahan yan? Fake news. Ingat kayo dyan. Salamat sa panonood. And then next is galing kay Luis Villa pa. Ayan. So I think kilala niya ako. Ito. Kasi Ilocano siya. Ilocana siya. And di ko siya kilala. Sabi niya, sa Bali ti, sa Bali talaga ti ado, ado kwarta na apo. Ayun, nag-Ilocano siya. Kasi Ilocano ako. So, hay, kasano nga ado-ado ti kwarta na, dalang na i-flex ng alahas, ado kwarta na, awan, sakto lang. Singka kakan, singka kita, thanks for watching, sir, ma'am. <laughs> Okay, so next is, no, nakikita nyo, ay, hindi ba siya blurred? Ayun. So next is galing kay Ma'am Ellen Pilar. O yan. So comment nito sa uh, Sanla update natin. Opo ma'am, mahal na talaga, nabili ko nga po three thousand four hundred. Ay, ito yung nag-share ako ng mga ano per gram ngayon ng mga uh, jewelry. three thousand four hundred to three six, mahal na talaga. Yes po, sabi ko nga sa inyo, mura na nga po yan eh. Kasi yung iba talaga is umaabot ng four thousand, four, four thousand five hundred, four eight, ganun. And may mas mataas pa talaga. Ayun. So, next is galing kay Ma'am uh, Cheryl Liva. Shout out to you. Pamahal ng pamahal na talaga ang ginto ngayon, Ma'am Beth. Yes po. Kaya if I were you, <laughs> bili na po kayo ngayon, mag-start na po kayo mag-invest ngayon. Kaya nga sabi ko, swerte-swerte na po yung mga naka-invest or nag invest na dati-dati pa. Kasi yung uh, pinambili nila ng alahas nila, kung magkano pinambili nila, na Nakuha na nila and then may tubo pa. Ganon. So, it's like kung nabili mo yung alahas mo ng twenty thousand noon, ngayon is siguro thirty-five na ang presyo. Ganyan. So, nailaspag mo na, nai-bleng-bleng mo na, di ba? Ganon ang alahas, ganon ang ginto. Unlike sa mga other bagay-bagay, pag nagamit mo na is wala nang value, basura na yan, bye-bye na yan, and then you're going to buy a new one. Ganon yun. Okay? Sa akin lang po yun kasi yung iba sa, talaga is ayaw nila sa mga jewelry. Ayun, okay? So, next. Okay, let's proceed. Ayun, may dumating lang na Shopee delivery. Charot. So, next is galing kay Sylvester Kenneth. Ayun. So, hi, sir. May shinare siya. Ma'am, saan location mo? Baka bet mo gold ko pang men necklace at saka ring. Oh, binebenta niya pala ako. Sabi niya, twenty point two yung necklace, twenty-two point one isang necklace, and then six point two ring, three K na lang per gram, ma'am. Benta ko na lang sa'yo, ma'am, kaysa isanla ko. Wala na kasi akong balak tubusin kapag sinanla ko. O M G, sana magkapit bahay tayo. Pero for men naman yan. And ang bibigat, ah, okay. So, bakit mo po binibenta? Sayang naman po. Pag ibenta mo siya, ibenta mo kung magkaano yung gold pricing ngayon. Dapat ganun. Para at least, yung investment mo, di ba, is kumita ka pa. Lugi ka pa niyan eh. Lugi ka pa niyan pag ibenta mo lang siya ng three thousand pesos per gram. Uh, magkalayo po tayo, okay? So, try mo na lang or may mga nakabasa dito. Then, sabihin mo yung uh, contact mo, paano kanila i-contact. Ayan, so baka may mga gustong uh, bumili. Pero, as of now kasi, super duper duper ang dami-dami ng nagbibenta online and sa mga sa mga online uh, selling app, di ba? Ang dami-dami na rin, na rin gold doon na isa rin na pinagbibilhan ko. So, sorry, hindi ko yan mabibili, sir. Try nyo sa iba. Ayan. So, next is galing kay Anginang Masahista. Ayun, shout out to you. Hi, ma'am. Bakit po ganon yung eighteen carats, one gram, nabili ko sa Cebuana ng three K, tapos pinapraise ko two thousand five hundred lang. <laughs> Hi, ma'am. Ganon po talaga. Ganon po talaga. Hindi nyo ina-expect, lalo, huwag nyo, huwag kayong mag-expect, lalo na yung ngayon pa lang bibili ng mga alahas na it's like, sabi mo nga, binili mo ng three K and then maisasanla mo ng three thousand five hundred or four thousand five hundred. Hindi po ganon. So talagang mataas na nga po yan. Eh, syempre binili mo siya. So it's like bago pa lang siya. And then ipon shop mo agad two five. Syempre, <laughs> binili mo eh. Siguro tataas yan.
Nang mag-wait ka, invest mo siya ng about three years to five years. Ayun, so lalabas na yung pinambili mo sa alahas mo na yan. Hindi yung binili mo rin sa pawn shop ng ganong price and then isasanla mo rin agad. <laughs> Tapos expected mo na tataas, mas mataas yung ano, ano yun, di lugi yung mga pawn shop. O, ganun po yun ha. Pag mag-invest is invest po. Pag, pag iniisip mo agad yung pawn shop, huwag ka na pong bumili kung iniisip mo agad yung pawn shop na kabibili mo lang is ipo-pawn shop mo na agad. At least, enjoy mo siya muna gamitin, i-blank-blank, party-party ng mga ilang taon, and then tsaka mo na lang siya ipa-appraise sa mga pawn shop ulit, and then magugulat ka na lang sa price. Okay? So next is galing kay Jarvin Jake. Shout out to you, sir. Sabi niya, pa-shoutout na lang if ever makabili ka sa kanila. Legit. Ayun. So yes, shout out to you, Sir Jarvin. Isa ka rin bang buyer ni K D Overruns? Kasi sa video na ito siya nag-comment. Yung mga uh, in-unbox ko na nabili ko kay K D. So shout out to you. Next is galing kay uh, Aliena Dorado. Shout out to you. How about twenty-two carats, madam? Comment niya ito sa uh, vlog natin na Sanla Update, uh, Villarica. So, na-explain ko naman, if you watch the whole video, na-explain ko naman is yung update natin dyan is eighteen and twenty-one carats, na if twenty-two carats na, is expected naman na mas mataas na doon sa twenty-one carats. Okay? So, it's just that wala lang akong naibigay na specific price or nag, parang nagbigay rin ako. It's like nagbanggit ako ng three thousand eight hundred something, di ba? Ayun. Okay? Next is galing kay Ma'am Christina. Christina Lynn. Shout out to you, ma'am. Comment niya ito sa vlog natin about Villarica. Saan po ba maganda magsanla na di binubutasan? Ayun, sa mga ibang pawn shop po, Villarica lang naman yung na-experience natin na nag-iwan sila ng permanent na tuldok, okay? How about the other pawn shop, di ba? Like Cebuana, Palawan, Beach F, and R D Pawn Shop, and so on. Daming pawn shop na iba, okay? So next is galing kay Kakay. Shout out to you, Ma'am Kakay. Ang tagal na nitong nagpapa-shout out ng gold collection naman po, ma'am. <laughs> Parang nakakahiya po mag-share ng i-flex yung gold collection, di ba? Kasi yung mga last piece, puro lightweight lang siya. If you are watching, sunod-sunod naman yung unboxing ko and puro lightweight lang siya. So, yun lang din yung makikita mo at nakakahiya siyang i-balandra sa camera. Charot. <laughs> Basta yung sinishare ko na lang kung ano yung mga nabibili ko. And yung isa doon, kaya ko sinishare is saan legit bumili na online gold seller. Kasi yung mga, mga alas ko is Uh, mostly now is binibili ko siya online. Yun yung point ko doon. Sinishare ko kung saan ko binibili yung mga jewelry ko na at least real gold, legit, hindi scam. Okay? Kasi maraming scammer ngayon sa Facebook. Kaya ingat-ingat po kayo, okay? So next is galing kay Sir Mardy Carlo Del Rosario. Salamat po sa update, Madam. Solid Villarica. Okay, thanks for watching. All Solid Villarica siya. Okay, and kay Marcos, same lang din. Salamat sa update, Madam. Thank you din po sa panunood at sana po nakasubscribe na rin kayo. Charot! <laughs> Next is galing kay Lee Cupino. Shout out to you, sir. Sabi niya, hi po, yung sa akin, twenty-one carats and gusto ko pasangla ng eighteen K. Kaya po ba? At di ko na sana ito tutubusin. Kailangan ng pera. Ay, hindi ko gets. Ano? twenty-one carats and gusto mo isanla ng eighteen carats. Paki-explain po ulit, paki-linawan, hindi ko po gets. So, shout out to you, sir. twenty-one carats daw and then gusto niya isanla ng twenty-one K. Huh. Ayun. So, next is galing kay Ma'am Mercy. Wala, sabi lang niya isa na all may pambili. Ito yung nag-back to vlogging ako. Ayun. So, ito yung mga nag-comment na nakamiss sa kachurpang niyo. Charot. <laughs> Okay. So, next is galing kay Glenn Lord. Shout out to you. Sabi niya, ma'am, pag bato lang na diamond, pwede isangla. Hindi ko pa na-try yung solid na diamond lang siya. Try niyo po. Try niyo po and then uh, pa... Pa-comment na lang below kung nakasanla kayo ng uh, pure na diamond na hindi siya nakaano sa alahas na gold, okay? So, I'm not sure po. And then, ilalas na natin ito and then gagawa ako ng part two kasi marami po kayo, okay? Para ma-shoutout ko kayong lahat. And you know the drill, comment down below kung may mga isi-share kayo about sa mga alahas. Basta it's all about jewelry kasi sila, kayo naman yung mga sinashoutout ko. And itong Q and A natin na ito is marami na ito at I think pang thirty, magpo forty na yata, ano? forty na video ang nagawa natin na shoutout sa inyo. Ayan, para lang may video tayo today. Charot! <laughs> Sabi ni user, babae naman yung profile niya dito. Hi ma'am, sabi niya. Hello po Miss Beth, good day po sa inyo. Ask ko lang if hindi po dyan sa Pinas tumatanggap ng gold bangle jewelry. Ha? Ay, na-shoutout ko na. Ito yung first na video na binasa ko. Tumatanggap po sila, okay? So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. And you know the drill. Bye-bye and God bless. Abangan niyo po yung next. May part two po ito.